Magandang araw, may gagawin na tayong yan, desk fan. Tester natin, tingnan natin kung may resistance siya. Times 10 ohms lang. Pindutin natin yung number 1. Ayun, meron naman siyang resistance. Ayun o, 2, 3, ayan. Saksak natin, tingnan natin kung gagana siya. Wala, ayaw, ayun o. Ayun, number 3. Ayan, ganyan lang ang ikot niya sa number 3. Pero kapag nilagay natin sa number 1, ayan, wala na, ayaw na. Ayan, ganyan nakahina yung ano to, electric fan na to. Yan ang hanapin natin sira. Ayan, nahigpit na. Halos mag-i-stack up na siya. Baklasin natin. Ayan o. Bali ang ano natin dito, yung ano niya, yung bushing at shafting niya. Kasi humigpit siya eh. Titingnan natin kung dito sa harapan o dito sa likod. Bali ang ano, ang humigpit sa kanya, yung ano niya, yung bushing niya rito sa likod. Ano, tigas na hindi sa harapan, maluwag pa, makinis pa yung dito niya. Ayan. Ayun o, lumagkit siya. Ito, itong bushing na to. Ito ang papalitan natin. Bali ito, ang pagtanggal nito, itong nasa ano niya, nandito sa gilid niya, ito yung bushing, itong lock flower na to, inaangat lang yan para ito matanggal mo ng maayos. Yan, ganyan o. Ano, umangat na siya. Pwede mo na siyang bunutin ng ganito. Ayan. Ito, itong papalitan natin, itong bushing na to.
Ayan, pinunasan lang natin yung ano, pinaka bushing to sa harapan para at least matanggal natin yung dumi. Para pag nilagyan ng ano, ng langis. Ito, lilihain lang natin ang ano to. Ang gagamitin ngayon makinis lang para hindi siya masyadong masugatan. Dinagdagan natin ng ano, ng washer para hindi siyang malaki yung play niya. Ano kaya, nalagyan na natin yung bushing shafting, tsaka ayan, ang gagawin natin ngayon, ibabalik na natin siya sa dati niyang pwesto. Ayan, naibalik na natin yung ano, yung kaha niya. Ayan, pinupukpok ng konti yan para lalong lumuwag to. Pero ano lang, dahan-dahan ha. Baka mabasag yung, ano, yung housing. Ayan, okay na. Ang gagawin natin ngayon, pagaganahin na natin siya. Lalagyan natin siya ng tape para makita natin kung umiikot siya. Saksak natin. Ayan, pindutin natin number 1. Ayun. Number 2.
Number 3. Ayan, okay na. Umiikot na siya. Pwede na uli siyang ano, magamit ng may-ari. Normal na, malakas na yung hangin niya. Ayan, ah. Sige po, may nagawa na naman tayo isang appliances. Ang naging problema niya, itong bushing lang na to, may stack up na to, lumagkit. Kaya nahirapan siyang umikot. Nang palitan natin to, gumana na ulit. Sige po, maraming salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan niyo.